Wala akong pamahaw. Kuan. Mailog tangag kanon. Bawal man kuguan. Itlog, manok. Ano eh. Gabi, wala ko ni hapon. Update ako na. Grabe buyag, no? Luya sa ko na ay bisamis man unta ni. Unsa man ni? Manang dugnagan nimo ingon sa inyo nga hamisa sa imong nawong ay putia sa imong nawong ay moingon mo tubag gyud mo nga buyag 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 lakag baba inyo gyud siyang tubagon. Para sa ko wa jud ko nakaingon ana. Diri pag dito sa lamisa nagatubangay may mga alas 12 gyud timing alas 12. Iyaha jud kong gibuyag, iya jud kong giingnan nga hamisa sa imong nawong ti uy. Ya, puti pa jud. Sige pangutana unsa daw akong gi-apply. Di karon unsa na. Tingala ko pagkaugma ay mga pagka hapon-hapon gikan ko ng hilamos. Init naman akong naong. Pero wala pa to ni siya hubag. Init kaayo siya. Tapos tingala na ko mga pagkagabi na maga na. Aksyon na siya pamaga. Nya pagkabuntag nako ano dayon siya ning hubag na gyud, napikot na akong mata. Ning hubag pero wala pa nanurok nga kini, wala pa ni siya nagawas. Pa siya nagawas. Giadto na ko dito kay magpatutho unta ko nya kay naa man siya lana. Butangan ako lana. Sus, pag uli na ko diri ah. Ana, ingana nanurok na. Daghan na kay nanurok mga kuan. Nana nana. Nanurok gid siya. Nya pagkahapon mga alas 4 miadto mig tambalan. Miadto mig tambalan dayon. Naon ang tambalan dito nga kuan daw kanang nabuyagan.
Ang pagpamuyag daw, nagtimingan daw nga naay miagi, mao daw nang nabuyagan daw ko. Kanang basin naa daw nakapansin sa akong nawong unya, natimingan naa daw ni agi. Ano nabuyagan. Gahapon sa wala pa natambalan, akong gibati kay init nga sakit kaayo akong nawong. Tapos dili siya magunitan kay sakit lagi. Nya sige siya kanang ana-ana oh, diri banda wala pa ni nagturok. Sige siya ana-ana oh, kanang magimok-gimok. Nya mao to pag adto namo tambalan na okay-okay na siya. Pagkagabi eh, murag nakatulog pud ko. Dili naman siya init. Kuan naman siya kanang murag lami na sa paminsar, di lami akong tulog. Karon wala na. Okay na siya, dili na siya sakit gunitan. Pero wala pa nalaos ang kini ang mga nanurok. Manang kamo og kuan naay mobuyag sa inyong dagway. Ayaw jud, tubaga jud ninyo nga ay nabuyag taon. Lakag baba. Ana. Kay sus, lisod kaayo na bation sa dagway uy. Hamis imong dagway pero naunsa naman ni. Daghan na kay nanurok. Di basta-basta ang giturok pa jud. Kung allergic ni sa akong gigamit, dapat na pero unta dire nanurok no. Dire. Muna. Wala man diha ra jud sa ilong ug sa baba.